Init.
Wala ba? December mga daw.
Ito lang yun. Ha?
December mga daw mga break ang kuan.
Ang nagbili kag nilupak. Ah, nilumak.
December daw mga bre ang Hoy.
Ang mahal ang nilupak dire guys, oh, tag 20 ang isa.
Maa. December mga bre.
Oh.
So nga nang daga man kulang day. Dito nila gikuan ko sa
Nagbili din ng ano guys, oh, konting frozen. Dito nilagay lahat. Yung NCC mag-open na sa December. Happy today, maman. Ha? Asa resibo ani do? Wala di half-half aning buttercup. Kunting groceries for today's video. Ay, ito. How much you spend today? Only 1.5. <laughs> Ang konti. <laughs> Gigiagi pa gini sa ano, seniors. <laughs> Kano laman kasi, 5% lang. That's it. Bumili lang ng mga biscuits. Ang konting frozen guys. So, longganisa, tocino roll. And longganisa lang. Dalawa lang din. Ang binili ay tatlo. Mga chichirias, happy money. Ito guys, ang money. Gustong gusto ng mga kabataan. Hindi ko alam magkano ba presyo ngayon ito. Iba-ibang flavor ah. Iba-ibang flavoring. Sige na. Dalhin ko muna sa tindahan. Okay ko. 1.5 lang ang na-spend today. That's it guys. Dali, ilalagay ko muna sa freezer to. Marami silang mga may pa-free-free sila ngayon. Pinipilit nila sa ano, ito. Pinipilit nila sa Rebisco. Tsaka napansin ko yung mga Eden cheese. Kasi malapit na expire eh, October. October expired na yun. Sana mabili bago ma-expired. Kaya minumurahan ba, ano? So kape, ito na ngayon yan lahat guys. So for today's video guys. Namili ng konti. Bye! Inayos ko na yung mga pinamili ni Mister. Tika, ayusin ko muna yung aking kabuhukan. Kasi nagpabili ako ng kunting grocery today. Nag-refill na rin ako ng mga biscuit-biscuit. Skyflakes kasi yun ang mabilis. Skyflakes, Rebisco, yung mga plain ba. Fita, nagbili kag Fita? Fita. Basta yung mga plain. Tsaka yung mga ano, waffle.
That's all guys. Medyo nagmura. Medyo nagmura naman ngayon ang mga biscuit-biscuit. Kasi ginabasihan yung ano. Nag-check ako ng mga ano kanina eh. Ang dami ko guys na ano, na expired. Hindi ko na ano, hindi ko masyadong natutukan yung aking mga stock kasi. Sa kape, sa 3-in-1, saka 3-in-1 na kape. Isang toy na, <laughs> isang toy na Nescafe Latte ba. Ang Nescafe Latte medyo kasi hindi mabili. Ang mabili sa akin yung Kopiko brand. Kopiko brown, Blanca at saka black. Yung ganun. So, ang dami kong na-expired sa Nescafe brand. Ano, yung latte. Halos one tay. Ay, pakita ko sa inyo yung ano ko, arrangement ko. Ganyan kasi ang arrangement ko guys. Oo, ha. Halos sa isang linggo, nag-uutos na lang ako kasi kunti-kunti naman ang ano. Kunti lang naman kasi pinapabili ko ni mister. So, nag-uutos na lang ako kasi siya marunong mag-drive ng motor. Ganun. Ngayon, aayusin ko pa. Aayusin ko pa ulit. Nabili na rin ako ng ganito. Oh. Ang mahal na pa. Halos piso na ang punan. Magkano ba bintahan niyang Happy na yan? Marami naghanap kasi. Ano ba yan? Pwede 3.5 ano? 3.5. Tsaka nag-check ako ng iba kong stock doon. Naku, kailangan na palang mai-dispatch na rin kasi malapit na ang, sabagay November, ano pa ba ta ngayon? August, November. Kailangan talagang i-check kasi kahit na soft drinks may mga expiry date, dilata. Hindi bali mga sabon-sabon, magamit man din yan kahit may expired, di ba no? Ano, basta yung mga pagkain, tutukan talaga yung ano, 2024. Yun nga rin ano ko, yung Nescafe White, Nescafe Latte, yun ang nanga-expired sa akin. Saka yung dilata ko rin. Yung dilata. Kasayang. Pero ganun talaga, di ba? Ganun talaga.
Ayo. Pa-GCash ko te.
This video guys, today's video. No, ang title ko nito is ano na lang, checking dated items. Ano bang dapat ano? Kailangan talagang i-check lagi ang ating mga food items na paninda, mga canned goods, mga biscuits, ganyan. Kasi ang expiry. B tawag nito. Eh, basta ganun na lang, diba? That's all for today's video guys. Bye bye.